Kinansila yung kaso ni Sonny Trillanes. Ah, ngayon nag-file ulit ng kaso si Sonny Trillanes laban kay, laban kay Bong Go, mga kababayan. So makikita natin dito na itong final ni kaso ni Sonny Trillanes, mga kababayan, again, kabayaran ito sa pag-atras ng kaso. Give and take ito, mga kababayan. Inatras yung kaso, pabor yan. Ah, inatras yung kaso ni Sonny Trillanes para hindi siya makapagbayad. Tapos ngayon, kapalit niyan, o sirain mo si Bong Go. Kasi mga kababayan, nakikita nila na si Senator Bong Go ang number one dito for twenty twenty-eight Vice President. So ano ngayon? Yung Plan A, mga kababayan, pag-usapan natin. Yung Plan A, plano nila, impeach V P Sara. Kasi kapag na-impeach si V P Sara, wala na yan. Barado na yan sa twenty twenty-eight. Unfortunately, mga kababayan, hindi gumana. Oh, hindi gumana, bumaliktad sa kanila. Oh, tingnan na ngayon, sino nag-, nagkaroon ng issue? Sino nabuking ngayon? Oh, Zaldy Co at Martin Romualdez. Oh, pero of course, ito ngayon, Plan B. Gawing ombudsman si Remulla, ito'y nangyayari na. Kasi bakit? Si Remulla pwedeng mag-file ng kaso sa pagkakaalam natin ha, kung di tayo nagkakamali, i-comment nyo dyan, sa Sandiganbayan laban kay V P Sara. Laban doon sa kanyang confidential funds. And hopefully mga kababayan, titignan lang natin kung ano magiging resulta dito. Ah, pero I think, ah, ito, sa tingin ko, parte pa rin ito ng Plan A eh, na gawing ombudsman si Remulla, file ng kaso laban kay V P Sara, kapag na-convict, si, ang ombudsman yung mag-i-enforce ng penalties dito. Anong magiging penalty dito ni V P Sara? Perpetual disqualification, mga kababayan. So hindi makatakbo si V P Sara by twenty twenty-eight. Pero ito mga kababayan, kung sakaling mabibitin sa oras yung pag-file ng ombudsman laban kay V P Sara, ito yung plan B dito mga kababayan. Ano yung magiging plan B na nakikita natin? Prepare the opposition. It could be kampo ni P B B M or kampo ng mga liberal, mga kababayan, for vice president. Kung sakaling yung plan A ay hindi gagana. Katulad ng ginawa nila kay P R R D. Sinong pinasok nilang vice president? Si Leni Robredo. Well, assuming nanalo talaga si V P Robredo, mga kababayan, walang problema. Kasi nga, nag-, nagreklamo si P B B M, talo nga naman siya doon. Okay? Ito ngayon. Paano nila ipapasok itong oposisyon, mga kababayan, bilang vice president? Ito ngayon yung ginagawa nila. Sinisiraan nila ngayon itong si Senator Bong Go, mga kababayan, kasi ito ang nag-number one ngayon bilang vice president. Sa survey, ha? Number one sa survey bilang vice president. Imagine niyo, tingnan niyo. Ayo. Balikan natin again. Si Sonny Trillanes, pangbayad utang niya kay P B B M sa pag-atras ng kaso, nag-file siya ng kaso ngayon laban kay Senator Bong Go. Okay? Anong kaso? Ganun pa rin. Yung dati pa rin, mga kababayan, plunder at saka graft.
Saan na issue? Ganun pa rin sa pagkuha ng uh, kontrata ng ama ni Bong Go, mga kababayan. Again, more than seven years na yung issue na yan, mga kababayan, ha? Mm. Ito ngayon. Sino pa? Ito si Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Pakinggan natin, oh. Ito ay nung nakaraang araw.
Kaya pinag-usapan na namin yan. <clears throat> Research has to be done on that again.
Oo.
Uh, we have to complete the legal research on that kasi nga, uh, blanket immunity is something that you do not want to give, especially if the people are not disclosing everything. Kailangan may full disclosure bago mo mabigay yan. You should know what you're getting into. If I don't know what I'm getting into, hindi ako papayag talaga.
Hmm. So, dun sa naging desisyon ng Discaya couple not to, not to cooperate for now, what do you think of that? I mean, was that a good move? Uh,
Ano na yan eh, nangyari na yan sa amin nung, nung isang linggo sa D O J, nung nasa D O J pa ako eh. Nung sinabihan sila na huwag kayong aasa na hindi na kayo makukulong kasi sa dami ng krimen na pinag-uusapan dito, eh baka hindi nyo makuha yung blanket immunity na kinakailangan nyo. And right there and then, they stop talking. Na yun ang, yun ang sabi sa akin ng aking mga kasama ron.
I see.
And uh, I can see that, uh, tsaka ano talaga, may problema talaga minsan. Pag ayaw talaga nila mag- mag-reveal ng buong katotohanan. Kasi dapat truth teller ka para maging state witness ka eh. Hindi ka pwede maging selective sa Pinky.
Ito mga kababayan, ha. Pinapalabas na ngayon kahit ni Ombudsman Remulla, mga kababayan, na ang mga Discaya ay hindi naglabas ng buong katotohanan. Bakit? Anong, anong, kasi, ano ito mga kababayan? Presumption, di ba? Paano nalalaman ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na hindi pa naglabas ng buong katotohanan ng mga Discaya? Di ba? Kung alam niya na hindi naglabas ng buong katotohanan ang mga Discaya, bakit hindi nila imbestigahan? Bakit hindi nila tanungin? Alam naman, alam naman nila kung anong mga teknik dyan, mga kababayan, para makapagsabi ng buong katotohanan. Ito yung nakikita ko dito, mga kababayan. Nakikita ko dito. Ha? Unang-una, sa tingin ko, naglabas na ito, ang itong mga Discaya, naglabas na ito ng buong katotohanan, mga kababayan. Nangyari lamang na yung mga taong gustong ipasabi ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, hindi sinasabi or hindi nasali dito. Katulad ni Senator Bong Go, mga kababayan. Katulad ni probably P R R D. Katulad ni Bato de la Rosa. Posible ito yung mga pangalan na sana'y ini-expect nila na sabihin ng mga Discaya. Unfortunately, posible, again, ha, ito yung nakikita natin. I might be wrong, pero ito yung nakikita natin na hindi talaga masabi-sabi yan, mga kababayan, kasi hindi yan involved. Ah? At ngayon, mga kababayan, pinapalabas nila ngayon na alam nila hindi pa nagsasabi ng buong katotohanan yung mga Discaya. Kaya anong ginagawa nila ngayon? Iniipit nila ngayon, mga kababayan. Para eventually, ha? Kapag ipit na ipit na itong mga Discaya, paano inipit? Oh, ito. Nakahold yung accounts. Nakahold yung mga lahat ng kayamanan nila. Tapos ngayon, kakasuhan lahat. Okay? Kasi mangyayari dito, mga kababayan, gagawin nila dito. Da? Oh, ipit na kayo dito, makukulong na kayo. Ha? Oh, sabihin niyo lang itong mga pangalan na ito.
Yan yung gagawin nila. So ngayon, para hindi maipit yung Discaya mga kababayan, hindi maipit yung sarili nila, iisipin nila ngayon, oh sige, sige, sabihin nyo lang yung mga pangalan na gusto naming sabihin. Katulad yan ng mga ginagawa ng mataga House of Representatives mga kababayan, na kung saan, na iipitin nila yung tao para kung anong gustong sabihin nila, sasabihin yung nung resource person or ng witness. Kaya ngayon, para eventually, pagdarating yung panahon na sasabihin nila, o sabihin mo to, isali mo ito si Bong Go, isali mo ito si V P Sara, isali mo ito si Bato de la Rosa, para pagdating ng panahon na yan mga kababayan, ah, okay, may introduction na sila dito. Ito, na sinasabi nila na, alam kasi namin na hindi pa sila nagsasabi ng buong katotohanan. Kasi pinapalabas na, di, na nila dito mga kababayan. Ah, ito, patuloy natin. Again, I think lahat naman tayo, lahat naman tayo narinig na ito. Ito sinasabi dito.
Actually, that's what uh, P G Fadullon also said yesterday. Hindi pwedeng selective ang paglalahad dito. So, uh, as a last question, sir, um, even with that, dahil nangyari na pala ito sa Discaya before, very recently sa D O J and then now with the I C I, does it even look like they have a chance to become state witnesses?
Well, we'll see. We'll see kung magkakaroon sila ng awakening na talagang i-open nila ang, ang buhay nila sa, sa scrutiny. Kasi ang pinag-uusapan dito, Pinky, hundreds of cases eh. Hindi naman to isang kaso lang, dalawang
Ayan mga kababayan, no, klarong-klaro na, hundreds of cases niya kung i-open nila. Lahat kung magkakaroon sila ng awakening. Oh. Halatang halata na dito mga kababayan na, again, paipit itong mga Discaya, hundreds of cases. Kasi hinihintay nila dito, hinihintay nila dito mga kababayan na magsabi ito, itong mga Discaya ng mga pangalang hindi nila kaalyado. Kasi by the time na magsabi na yan, halimbawa katulad ng pangalan ni Bong Go, Bato de la Rosa, o kahit kaninong kaalyado ng mga Duterte mga kababayan, magsasabi na ito sila na ayan, nagsabi ng buong katotohanan. Ganyan yung magiging script nila dito. Ito, patuloy natin.
kaso lang. Hundreds of cases to, Pinky.
But, but Ombudsman, si, how far, sino ho ba ang kanilang, pasensya na, last uh, follow-up, sino ho ba ang kanilang, kasi sabi niyo, kailangan nila ilahad lahat eh.
Ito.
Sino ho ba ang kanilang, it seems ah, na kanilang pinoprotektahan, and how, how, how far high does that go?
Um, I think they've been protecting Bong Go.
Ayan mga kababayan, ha? Mm. Dito ngayon. Dito natin makikita. Ayan, pinakita ko na ito na video. So stop na lang natin dyan mga kababayan. Kasi pinakita ko na ito dati. Ito, klarong-klaro na ito mga kababayan. Talaga, ito, plan B talaga ito. Sisirain talaga nila si Bong Go dito kasi para maipasok yung kanilang mga kandidato dito ng oposisyon. It could be liberal or bata ni uh, P B B M mga kababayan. Bakit? Kasi pag naging presidente, assuming yung plan A nila hindi gagana ha, yung pag-impeach nila kay, pag-disqualify nila dito kay V P Sara sa twenty twenty-eight, hindi gagana.
Ito yung plan B nila, magpasok ng oposisyon, yung hindi kalyado ni V P Sara, or yung kalyado nila nga, liberal, tsaka kay P B B M, para pagdating ng panahon mga kababayan, o paano ipasok ito nga, pagsira kay Bong Go, para pagdating ng panahon mga kababayan, pababagsakin nila yung si V P Sara kung maging presidente yan, para sinong ipasok nga, yan yung ipasok nila, yung kanilang kandidato. Ito yung nakikita natin din mga kababayan. Okay? Well, tayo mga sumusuporta dito kay V P Sara, of course, parang nangangamba tayo. Ha? Pero sabihin ko sa inyo mga kababayan, huwag kayong mangamba. Bakit? Kasi in the first place mga kababayan, kung nakikita ninyo, confident na confident si V P Sara maghayag ng kanyang plano for twenty twenty-eight. Bakit? Kasi mga kababayan, alam kong, alam niya na sa pagpahayag niya na tatakbo siya by twenty twenty-eight, alam niyang titirahin siya. Sisirain siya mga kababayan. Hindi tanga si V P Sara na kung saan ipapain niya ang kanyang sarili at masisira siya. Bakit confident na confident siya mga kababayan? Kasi alam niya na walang makikita laban sa kanya. Okay? Hindi katulad ng iba mga kababayan, o halimbawa, kahit sabihin natin si P R R D mga kababayan, hindi siya nagpahayag, di ba, na tatakbo siya by twenty sixteen. Deny ng deny siya. Bakit mga kababayan? Kasi alam ni P R R D na titirahin siya. Katulad niyang ginawa nila kay Jejomar Binay. Oh, alam niya. So anong mangyayari? O anong anong posibleng issue? Yun na nga mga kababayan. Yung E J K, yung vigilante killing na nangyari sa Davao. Alam ni P R R D na yan yung gagamitin laban sa kanya mga kababayan. Kaya hindi siya nagpahayag. Ito ngayon, si V P Sara, unang-una, yun nga, kinakabahan tayo kasi totally makaiba kay P R R D. Siya, nagpahayag siya, alam niya natitirahin siya, yet hindi siya natatakot. Kasi mga kababayan, nakikita ko dyan, confident na confident yan kasi walang makikita laban sa kanya. Oh, kasi kung meron man talaga makikita laban kay V P Sara mga kababayan, ha? Eh, naungkat na nila yan. Naungkat na sana nila yan. Kahit nung time pa na mayor pa siya ng Davao. Ang kaso, wala silang nakikita dyan. Kaya confident na confident si V P Sara. Yan yung nakakatakot dito mga kababayan. Natatakot sila na kasi in the first place, wala sila nga silang makita mga kababayan. Confidential funds nga lang eh. Na ang hirap ang ipaglaban eh. Di ba? Kaya natatakot sila dito kay V P Sara. Kaya eto ngayon, si Bong Go ngayon ang tinitira mga kababayan para pagdating ng twenty twenty-eight, masira nila si Bong Go, papasok yung kandidato nila. Yan yung akala nila, na papasok yung kandidato nila.
Assuming masisira talaga nila si Bong Go, mga kababayan, ha? Pero I doubt din. I doubt. Bakit? Tingnan nyo ito kaninang video pinakita ko, seven years ago yan. Hindi pa senador si, si Bong Go dyan. Nag-file, nagreklamo na yan si Sonny Trillanes. I think nag-file na rin siya ng kaso. Anong nangyari? Wala. Di ba? So how much more ngayon mga kababayan na kung saan careful na ito si Senator Bong Go, mga kababayan. Kasi alam niya na sisirain din siya dito. Okay? So again, ito yung mangyayari. Kapag yung plan A, pagpapagsak nila kay V P Sara, hindi nila magagawa hanggang twenty twenty-eight at talaga makapasok si V P Sara bilang presidente sa twenty twenty-eight, ibabagsak nila yung magiging or posibleng magiging vice presidente dito ni V P Sara para ipasok nila yan. I-impeach nila or tanggalin nila si V P, si Sara bilang presidente at ipasok yung kanilang ha, tauhan dyan. Paano nila ito gagawin? Ito, ginagawa nila ngayon. Ombudsman, sinisiraan si Bong Go. Imagine niyo yan, ha? Nanghuhula lang ang ombudsman. Walang ebidensya, hindi binanggit ng kontraktor or ng engineer si Bong Go. Yet, nanghuhula lang, sino sa tingin mo? Tinanong siya ni Pinky, sino sa tingin mo ang pinoprotektahan ng mga Discaya? Bong Go, kaagad, sinabi. Yet, yung ibang congressman, kahit may ebidensya, kahit may nagbanggit, hindi kayang banggitin ng ombudsman. Hindi nga kayang kasuhan, di ba? Mm. Yan, yan yung galaw nila ngayon. Trillanes, file ng kaso laban kay Bong Go. Ombudsman, naninira kay Bong Go. Kahit walang ebidensya. Anong, anong kasunod dyan? Yung I C I na ngayon, papatawag na raw si Senator Bong Go. Yan yung plano nila dito, mga kababayan. Okay, so i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito sa mga nakikita natin ditong Plan B ng Marcos administration, mga kababayan. Okay, so dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.